Guys, oh, ipakita ko sa inyo kung gaano kainit dito sa Aklan. Oh, kita nyo yung yero. Magpiprito tayo ng isda dito. Oh, yung gagawin natin, ibabad lang muna natin ng mga one minute dito sa initan. Saan kaya pwede dito? Uh. Yan guys, lagyan natin ng mantika. Ayan. Oh, grabe oh. Kita mo yung init guys, oh. Ayan. Oh. Oh, grabe talaga yung init guys, oh. Luto talaga yung isda. Tingnan nyo guys, oh. Luto talaga. So ayan guys, luto na guys. Oh. Grabe. Luto talaga sa init lang. Oh, sa walang gas dyan o walang panggatong, oh. Makaluto na kayo sa araw pa lang, oh. Grabe. So ayun, luto na. So kunin na natin yung yero, baka masugatan pa mga bata dito. Ay gago, kita yung uling.